Narito na ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines. 1.8 billion proposed budget ng Cotabato City sa taong 2025, aprobado na ng Sangguniang Panlungsod. Committee on Finance, ibinahagi ang pag-rationalize ng budget. Pinuno ng Public Safety Office at Cotabato City Police, pinapatawag ng SP at hinihingan ng paliwanag hinggil sa Quick Response Team o QRT sa Cotabato City. Mga properties ng Cotabato City Government may titulo na makalipas ang 59 na taon, kabilang dito ang lupain kung saan nakapaloob ang Rizal Park at ilan pang parte ng City Plaza sa Poblasyon 5 at 6. Panukalang batas na naglalayong bigyan ng civil service eligibility ang Bangsamoro employees makalipas ang 10 years of service, isinusulong sa BTA Parliament. Committee on Ways and Means ng BTA Parliament naghahanda na para sa amendment process matapos ang 2 buwan na extensive review sa panukalang batas bago isumite sa Parliament. At Northeast Monsoon, shear line at easterlies nakakaapekto sa klima ng bansa.
Hindi naman pwede na we just kuan, decommission na wala naman. Kailangan masunod kung ano yung proseso.
We are talking about here 80 billion a year. Every individual in the whole region of BARMM want development, and that's the reason why we ratified the BOL. That was the dream of each and everyone living in the Bangsamoro.
Gusto kang paalisin sa kabila ng sinsero na pagmamahal.
Panahon na ba para reviewin at pagtibayin ang mekanismo na sumasaklaw sa galaw ng AFP at MILF?
Para maging isang dominant political party ang Partido Federal ng Pilipinas.
Committed to learn more about law, to learn more about society, how politics works, and how justice can be delivered.
Assalamualaikum, mapia magabi sa Lakano Langon, magandang gabi. Araw po ngayon ng Martes, a 11 sa buwan ng Pebrero taong 2025. Ako si Lirio Bompat at narito na ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines. Aprobado na ng Sangguniang Panlungsod ang proposed 2025 budget ng Cotabato City na mahigit 1.8 billion pesos. Ibinahagi rin ni Finance Committee Chair Councilor Hunin Abu ang mga pinondohang ordinansa na pinagbasihan sa pag-rationalize ng budget. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Thank you, Honorable Hunin Abu, and from the chair. Just for the record, first, Alhamdulillah, the 2025 annual budget was already approved. And from the chair, I would like to congratulate the members of the Sangguniang Panlungsod, especially to the Committee on Finance headed by Honorable Hunin Abu and its members for passing the 2025 annual budget. Although natagalan, pero we need to naiintindihan natin na kailangan dumaan sa tamang proseso yung ating budget for 2025. And I believe that it was well rationalized, no? According dun sa pag-deliberate nila sa different department heads. Although there are some issues and problems, but at least you all come to the point na naipasa na rin yung 2025 annual budget natin. And if the executive will veto the said 2025 annual budget, then for me, it is a clear indication that well, indication that he is railroading the power of the Sangguniang Panlungsod. So, just for the record. And again, thank you very much. At sa atin, sa level ng Sangguniang Panlungsod, naipasa na po natin ang budget and it's up to the executive kung ano po yung maging action niya. Thank you.
Aprobado na sa sesyon ng Cotabato City Council kaninang umaga ang 1.8 billion pesos proposed budget ng Cotabato City. Sa exclusive interview ng IMINDS Philippines, ibinahagi ni Councilor Hunin Abu, ang chairperson ng Committee on Finance, ang ilang ordinansa at programa na mas tinaasan ang pondo.
Autism Ordinance na makakatulong sa mga parents, teacher na may hinahandle yung mga children with autism, no? Alam naman natin ang first nahihirapan dyan yung mga parents pag may mga anak na ganyan. So gusto natin makatulong dahil marami na hong lumapit sa atin na mga parents na doon pa sila nagpapagamot sa Midsayap, Kidapawan, Davao. So, gasto pa nila, malaking gasto. So, why not gumawa ko ng ordinansa para sa kanila, no, para yung mga doctors na tutulong sa kanila, dito na lang mag-visit and then may place tayo dito na pwede silang tulungan. Unang-una, doon sa parents, paano nila ma-accept na yung anak nila may ganun. Yung mga dinagdag natin doon, yung Ramadan Hadiya for the ALS teachers, daycare teachers, alive teachers. Dahil alam naman natin, ang sahod nila maliit lang yan. No? In fact, nung unang-una ako umupo bilang councilor, ako na po yung nagpansin sa kanila, no, sa mga alive teachers natin kasi napakaliit ng honorarium nila. No, gusto nilang lakihan yung subsidy sa kanila ng city government. So ginawa ho natin yan. Yan yung first na ordinance na nagawa ho natin dito sa Cotabato City sa mga ALS teachers and alive teachers. And then nandyan din ho yung pamaskong handog. No, syempre, kung meron naman sa Ramadan Hadiya, meron naman every December na pamaskong handog din. Same amount. O yan. And then, yung mga offices, no, hindi ko lang sure kung ilang number ng offices. Parang 19, no? Kung hindi ako nagkakamali, 19 offices yung dinagdagan natin yung mga budget nila. No? Dahil nakikita natin na kailangan nila ng more budget para, for example, no, yung city library natin. No, alam ko naman lahat siguro sa atin na nakapunta na ng city library natin. Makikita nyo doon kung hindi luma yung kanilang computer, CPU, no? Yung mga libro natin luma na. So, alam naman ho natin ngayong panahon nasa, ano ba tawag doon, digital world na tayo. So, kailangan natin mag-upgrade. So, nilagyan ho natin ng mga pondo yung mga opisina na yun.
Mensahe nito sa ehekutibo.
Sana wag na ho natin pahirapan yung mga empleyado natin dito sa Cotabato City, sa mga tao, mga Cotabateño, no? Dahil hindi maganda yung social media lang tayo, no, na response. Hindi ganoon ang gusto nating gobyerno, magiging gobyerno, process ng gobyerno sa Cotabato City, no? Nakakahiya man, nasa social media tayo, nakakalabas ng mga gusto nating ipalabas kasi hindi ho sila tumutugon sa ating invitation. So, wala tayong magawa, kaya social media na lang ho yung gagamitin. Pero ganun pa man, inshallah, good luck, no? Ilang months na rin, no? And see you at the end of the bridge.
Ipinapatawag ng Sangguniang Panlungsod ang pinuno ng Cotabato City Public Safety Office at Cotabato City PNP. Ito'y matapos ang manifestation ni Councilor Gabby Usman sa sesyon kaninang umaga ng Konseho. Ang chairperson ng Committee on Public Order and Safety hinggil sa QRT o Quick Response Team. Nais mabatid ng konsehal kung ano ang function at purpose ng mga ito. Narito ang pahayag ng konsehal.
Mr. Chair, nais kong i-raise ang concern ko, particularly kung ano nga ba ang QRT. Paano ito nabuo? Ano ang purpose? At ano ang nature ng functions nila? Sapagkat sa aking palagay ay pareho lamang o di naman ay nagkakaroon ng overlap with the function of our Public Safety Office at ating mga uniform personnel tulad ng PNP at Marines in relation to the security measures ng lungsod at ang ating mga nasasakupan. Nais din nating malinawan kung ang pagbuo ng QRT ay legal in accordance with existing laws at kung aware ba ang ating mga otoridad sa mga additional personnel na ito na visible sa public. Sa nakalipas na mga buwan, marami akong nakikita, Mr. Chair, na mga QRT members na nagiging traffic enforcer. Din ngunit ang suot-suot na uniform ay QRT. Gusto lang natin malinawagan, Mr. Chair, kung ano ba talaga ang function nila. Binuo ba sila as an additional personnel para sa traffic, accident, disaster response team, or kung ano mang nais din natin malinawagan kung epektibo ba ito. Ngunit ang mas malaking ikinababahala ko, Mr. Chair, ay maraming nakapagsasabi sa atin na di umano ay nagdadagdag
Dala ang ilan sa members ng QRT ng mga baril na nagko-cause ng unnecessary fears sa mga Cotabateños. Ang pagdadala nila ng mga armas sa publikong lugar, yan ay sanksyon ba ng Comelec gun ban? Since na marami akong mga katanungan sa kung ano nga ba ang QRT. Mr. Chair, under my committee on Police Public Order and Safety, para isahan lang at direkta ang ating mga katanungan, I move to direct the Secretary to the Sangguniang to invite Sir Almendras Renabor, Head of Public Safety, and MBLT 5 Lieutenant Colonel Mark Lester C. Baki, the head of the Quick Response Team, and the QRS and PNP City Director Police Colonel Jebin Bongcayao to the next regular session of this august body. So moved, Mr. Chair.
May titulo na ang lahat ng properties ng Cotabato City Government makalipas ang 59 na taon. Ito ang ibinahaging impormasyon ni Mayor Bruce Matabalao. Sa mga land titles na ito anya nakapaloob ang Rizal Park at ilang parte ng City Plaza sa Barangay Poblacion 5 at 6. Ayon sa alkalde, nawala o nasira ang mga titulo nito dulot ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Masayang ibinahagi ni Mayor Bruce Matabalao na mayroon ng titulo ang lahat ng properties ng Cotabato City Government. Ayon sa Facebook post ng alkalde, makalipas ang 59 years mula taong 1966, napatituluhan na ang mga properties ng lokal na pamahalaan matapos masira o mawala ang titulo ng mga ito dulot ng ikalawang digmaang pandaigdig. Itinurn over na ng Ministry of Environment, Natural Resources and Energy, Land Management Services o MENRE-LMS ang mga titulo sa tulong ni DIR Eshan Carl Mabang.
Sumalang na sa first reading ang Parliament Bill No. 345, ang panukalang batas na naglalayong bigyan ng civil service eligibility ang mga Bangsamoro employees sa ilalim ng job order, contract of service, casual o contractual positions na mahigit 10 taon nang nagtatrabaho. Ang detalye sa report.
Isinusulong ni Member of Parliament Marjani Macasalong ang Parliament Bill No. 345. Layunin ng panukalang batas na bigyan ng civil service eligibility ang mga Bangsamoro employees na job order, contract of service, casual o contractual positions makalipas ang 10 years of service. Ninanais ng mambabatas na kilalanin ang dedikasyon ng mga empleyado sa kanilang kontribusyon sa nakalipas na mga taon pero wala pang permanent position. Sakaling maisabatas, mabibigyan ng pagkakataon ang mga empleyadong ito na magkaroon ng permanent appointments. Maaring sa kanilang kasalukuyang position o ibang position kung saan sila qualified alinsunod sa pagtukoy ng CSC. Sa explanatory note ng panukalang batas, ang bagong batas ay magtitiyak na ang mga long service employees kung saan karamihan sa mga ito ay may extensive experience at may kaalaman sa pang-unawa sa local needs ay mabibigyan ng mas magandang career prospects. Sa ilalim ng panukalang batas, ang Bangsamoro CSC ang magiging responsible para sa pag-develop ng mga kinakailangang rules and regulations upang matiyak pa rin ang merit-based system. Co-authors ng panukalang batas sina MP Said Sheikh, Muhammad Kelly Antao, Amrosi Makatanong, Abdulaziz Aminuddin, Omar Yasser Sema, Ali Montaha Babaw, Mujib Abu, Rasul Ismael, Bay Malayha Candao, Baileng Mantawil, Tawakal Midtimbang, Muhammad Yacob, Eddie Ali, Michael Midtimbang, Randolph Parcasio, Hatimil Hassan at Froilyn Mendoza.
Tapos na ang 2 buwan na extensive review ng Ways and Means Committee sa proposed Bangsamoro Revenue Code. Naghahanda na ang komite sa amendment process bago isumite sa Parliament ang panukalang batas. Ang detalye sa report.
Kinumpirma ni Ways and Means Committee Chair Faisal Lintago na nakatakdang mag-reconvene ang komite bago ang Ramadan para isapinal ang mga kinakailangang amendments sa panukalang Bangsamoro Revenue Code. Sinabi ng mambabatas na ang report na nagsasaad ng mga pagbabago ay ipepresenta sa Parliament sa pagpapatuloy ng regular sessions. Ang 11 title BRC ay unang inihain noong February 2024. Sumailalim ito sa masusing public consultations at discussions sa pagitan ng mga stakeholders at experts. Ang Revenue Code ang natitirang priority code na kailangang ipasa ng Bangsamoro Parliament bago magtapos ang transition period. Sinabi ni Deputy Speaker Omar Yasser Sema na ang pagpasa sa nasabing proposed bill ay isang malaking bahagi sa pagsasakatuparan ng mandato ng Parliament.
Walang binabantayang low pressure area o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Pero aasahan pa rin ang maulan na panahon sa malaking bahagi ng bansa dulot ng umiiral na northeast monsoon, shear line at easterlies. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, tatlong weather systems pa rin na nakakaapekto sa bansa. Dala ng shear line ang mga kumpol ng kaulapan na magdadala ng moderate to heavy na mga pag-ulan sa Southern Luzon at Visayas. Patuloy rin na umiiral ang northeast monsoon sa Luzon. Magdudulot rin ito ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon, gayon din sa ilang bahagi ng Southern Luzon. Para naman sa Mindanao, mapapansin ang mga kaulapan na nakakaapekto sa eastern section ng Mindanao, kaya asahan na makakaranas ng maulan na panahon ang silangang bahagi ng Mindanao. Walang binabantayang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 31 degrees Celsius at nasa 40% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 31 degrees Celsius at nasa 50% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang chance ng ulan. 24 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 10% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance ng pag-ulan. 24 to 34 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 100% ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte, papalo bukas sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 19 to 25 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 6:22 ng umaga at lumubog ng 5:59 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.
At yan ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines ngayong araw ng Martes, 11 sa buwan ng Pebrero taong 2025. Muling balikan ang mga ibinahagi naming balita sa aming FB pages, IMINDS Philippines at Detalye. Gayun din sa aming YouTube channel, IMINDS Philippines. Bisitahin din ang aming website sa www.imindsphilippines.com. Makikita rin ang aming mga balita sa aming TikTok, X at Instagram accounts.
Hanggang bukas, ako si Lirio Bompat na nagsasabing bawat araw, bagong kaganapan, bagong impormasyon, bagong kaalaman. Ano man ang hamon na ating kaharapin, manatili po tayong matatag at masaya, kapit lang sa Kanya. Magbalik tanaw po tayo sa kasaysayan dahil bahagi po ito ng ating kahapon, kasalukuyan at hinaharap. Kaya makinig, magtanong at magbasa dahil iba na ang may alam. Ako si Lirio Bompat. Maraming salamat. Magandang gabi. Craving a perfect cup of coffee, a refreshing sip of tea, or a scoop of heavenly ice cream? Look no further than Black Scoop Cafe in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Our exclusive drinks are expertly crafted to leave a distinct mark of quality in your mind. With a passion for branding, we put our heart into every detail, ensuring an unforgettable experience for you. Indulge your senses and elevate your taste buds with our wide selection of artisanal coffee, exquisite tea blends, and irresistible ice cream creations. Every sip and scoop is a masterpiece, handcrafted to perfection using the finest ingredients. At Black Scoop Cafe, we're passionate about bringing you the best of the best. Visit Black Scoop Cafe, the ultimate destination for coffee connoisseurs, tea enthusiasts, and ice cream lovers. Find us in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, and experience the joy of exceptional flavors that will leave you craving for more. Black Scoop Cafe at Rad Arcade, Awang Branch, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Elevate your coffee, tea, and ice cream experience today. Treat yourself to a guilt-free indulgence. The healthiest, the most innovative, and delectable avocado treats from Avocadoria. Now swirling in Cotabato City. Try their best seller, Avocado Lover. If you want to shake the heat off, try their avocado dark chocolate shake, avocado coconut keto milkshake, and avocado barley shake.
Blow off some steam with their light ice cream and avocado senorita drumstick, avocado ice cream cheesecake, avocado century ball ice cream, and dark mocha avocado praline cake. Also available, nachos beef guacamole. Spread sweetness and happiness with Avocadoria. Now swirling at Branch 1, City Mall, Cotabato. Open from 9 a.m. to 8 p.m. Branch 2, Notre Dame Avenue, Cotabato City. For orders and deliveries, please call 0995 965 6755 or 064 421 5921.
Sa STI, high-tech ang facilities. May real-life training at pwedeng mag-aral anytime and anywhere to make students job ready. Para sigurado ang future mo, choose STI.
A healthy living starts with healthier teeth. And Happy Teeth Dental Clinic is happy to serve you. They offer dental consultation, oral prophylaxis or cleaning, fluoride application, tooth restoration or pasta, diastema closure, veneers, tooth extraction, third molar surgery, or odontectomy. Well, worry no more of your denture, because they also offer plastic denture, Flexit, casted glass, metal framework, porcelain fixed denture, Emax crowns, and zirconia crowns. For other services, they also offer root canal treatment, periapical X-ray, bleaching, whitening, conventional orthodontic, self-ligating orthodontic, ceramic orthodontic, myofunctional orthodontic, conventional retainers, lingual retainer, mouth guard, space maintainer, palatal expander, and inclined plane. Visit Happy Teeth Dental Clinic at their maternity branch, Cotabato Puericulture Center and General Hospital Foundation, Don Rufino Alonso Street, Cotabato City, and at their Almonte branch, Unit 1, 2nd floor, H&J Building, Almonte Street, Cotabato City. For appointments or consultations, you may call or text 0926 236 4862 Maternity Branch or 0936 9569 694 Almonte Branch. See miracle in life every day. Smile. Don't forget, healthy teeth, happy teeth. Visit Happy Teeth Dental Clinic now.
Naghahanap ba kayo ng abot-kaya at sulit na car service center? Well, finding no more dahil sagot kayo ng Elite Auto Hub. Elite Auto Hub offers the following services: car wash and motor wash, buffing, waxing, auto detailing, steam cleaning, asphalt removal, collision repair, automotive insurance claims. Habang nag-aantay naman kayo, pwedeng-pwedeng mag-relax sa kanilang Decaf Coffee Shop. Enjoy their hot drinks, iced coffee, at iba pang mga inumin. At kung medyo feeling hungry, they also serve all-day breakfast meal, rice bowls at appetizers. Elite Auto Hub, located at Doña Teresa Street, Poblacion 4, Cotabato City. Open from 8 a.m. to 6 p.m.